Ang lagi ko lang naman hulong hiling ay yung magkaroon ng linaw ang pagkawala ho ng aming anak. Dahil apat na buwan na ho, ngayon hong susunod na buwan, halos limang buwan nang wala ho kaming alam. Wala ho kaming alam kung nasaan talaga siya. Kahit ho medyo nakikita at nalabas yung mga balita na eh, ganito ang nangyari sa kanya. Pero wala naman ho kaming nakikita o nalalaman kung nasaang lugar siya, kung saan siya dinala, kung ano ho ba talaga ang nangyari sa kanya.
Pag P N P po, kapwa P N P ang involved sa crime or suspect sa isang krimen, ang tagal ng proseso. And I experienced that so many times, Mister Chair. Sobrang lenient sila imbestigahan yung kabaro nila. Pero kung yan ay hindi nila kabaro, kung yan ay tricycle driver, jeepney driver, aba, nakakulong na. May kasama pang kulata. Mga kamag-anak, may mga hinaing kasi sila, Mister Chair. So, I would like to hear the side of the relatives, yung kanilang hinaing nung uh, from the start na nawawala yung kanilang relative up to the time nung eto na nga, um, na nakita na yung sasakyan, na may dugo at identified na sa kamag-anak din ng blood. Sino pong gusto magsalita?
But uh, say- excuse me, Senator Tulfo. Before uh, before we give the floor to the parents, gusto ko lang malaman ng lahat na yung uh, si Jeffrey Magpantay ay nagpadala ng sulat dito at sabi niya hindi daw siya makarating dahil uh, hin- wala daw sa kondisyon yung kanyang abogado, may dinaramdam daw at wala nawala daw yung vaccine card niya. Pero next meeting daw dadalo daw siya. So next meeting dadalo talaga ito dahil issuehan natin ng subpoena eh. Ah,
Ibig sabihin, Mister Chair, masama ang pakiramdam ng kanyang abogado. Hindi siya mas, may masamang pakiramdam.
ng abogado. Hindi siya, yung abogado niya ang may masamang pakiramdam kaya hindi daw makasama sa kanya dito. Takot siya pumunta na wala kasama abogado. But next hearing, pupunta daw siya.
Yes, sir.
So, yeah, go ahead, go ahead, uh, Senator Tulfo.
Uh, sino pong gustong magsalita? Si Ching Ching na sister or si Nanay Rosario? Nay?
Magandang umaga po, sir. Ang, ang lagi ko lang naman hulong hiling ay yung magkaroon ng linaw ang pagkawala ho ng aming anak. Dahil apat na buwan na ho, ngayon hong susunod na buwan, halos limang buwan nang wala ho kaming alam. Wala ho kaming alam kung nasaan talaga siya. Kahit ho medyo nakikita at nalabas yung mga balita na eh, ganito ang nangyari sa kanya. Pero wala naman ho kaming nakikita o nalalaman kung nasaang lugar siya, kung saan siya dinala, kung ano ho ba talaga ang nangyari sa kanya. Wala ho talaga kaming alam. Yun lang ho, sir, ang lagi namin hinihiling na magkaroon ho ng linaw ang, ang pagkawala ho ng aming anak.
Nung pong uh, mga unang araw na nawawala ang inyong anak at kayo po'y lumapit sa P N P, ano naman po yung naging sitwasyon? Paano naman po tinanggap ng P N P yung inyong reklamo?
Nung, nung kinabukasan po ng pagkaalis niya, nung gabi po, ah, nagpasama po kami na hanapin namin doon sa lugar na sinabi ni Kat ng aking anak na nandoon siya, na doon yung punta niya. Sinamahan naman po agad kami nila kung saan ho po pwede namin siyang hanapin. Hanggang sa nagtuloy-tuloy po yung paghahanap, wala ho talaga. Hindi ho talaga namin, mm, hindi ho namin ma- makita at wala ho kaming malaman tungkol sa pagkawala niya.
Eh, Nay, kailan niyo po nalaman na yung anak niyo pala ay uh, girlfriend ni Major De Castro?
Noong gabi po ng thirteen, October thirteen, nung pumunta po kami sa police station sa amin sa Tuwi, may nag-message po kay Ching sa ka- anak kong panganay na kaibigan po ni Kat. Noon po namin nalaman na siya ay may boyfriend na yung sinasabi pong yan.
At nung malaman niyo po na boyfriend nga niya itong si Major De Castro, sinabi niyo po sa P N P.
Hindi po agad-agad, sir. Dahil siyempre, alam po, nalaman po namin na yan siya, pulis siya. Para pong, para pong nung panahong yun ay hindi namin maintindihan kung saan namin agad ibubukas yung aming, ang aming ah, reklamo. Pero bago po namin sinabi sa P N P, sir, nag-file po kami ng complaint sa N B I Batangas, sir.
Bakit po sa N B I Batangas?
Dahil inisip po namin na baka mas, mas mapapadali o mas makakatulong dahil ang isip nga po namin, kabaro siya ng mga pulis. Marami yung sasabihin ko na po yung, yung, ah, naririnig ko sa iba na kabaro yan, baka may ganito ganyan. Pero sinabi ko naman po noon sa kanila na magkakaroon, may tiwala ho ako sa kanila dahil kailangan namin ng tulong nila para makita po namin ang aming anak.
Nung masabi niyo po sa P N P, after sa N B I, nasabi niyo rin po sa P N P na karelasyon niya ng anak ko yan si Major De Castro.
Opo.
Kailan po yun?
Um, mga October pa rin po, sir, yun. Hindi pa po nalampas ang buwan ng October dahil simula naman po noong, nung araw na hindi na namin siya makontak, dire-diretso na po ang paghahanap namin, sunod-sunod.
October. Okay, kaya nga po, nung, nung masabi niyo po sa P N P na yung uh, si Major De Castro ang boyfriend ng anak ko, that was in October po, sometime.
Opo. Mm-hmm.
Nung masabi niyo po sa P N P, ano pong ginawa ng P N P?
Gumawa din naman po sila ng aksyon na hanapin.
Si Major.
Ah, mm, ang, ah, magkaroon ho ng hi-, hiningan ho nila kami ng mga salaysay kung paano masasabi na si De Castro ang ang kasama, ang boyfriend. Ayun ho, para hong doon na ho nagsimula yung aming pagbibigay ng salaysay sa kanila na ipinaliwanag namin sa kanila na noong umalis po si Kat, ay si De Castro po ang kikitain niya.
Ah, nasabi po sa inyo.
Sinabi po sa amin ng kaibigan niya, sir. Sinabi po.
Okay. Fr- So, yan po ba ay nasabi niyo sa N B I din?
Apo.
Okay. Curious lang po ako. Ano po yung nangyari sa investigation ng N B I?
Um, good morning po, sir.
Ma'am.
Bali, nag-file din po kami ng kaso sa N B I at nag-conduct din po sila ng investigation na ready naman po nilang ma- ma-open na rin po kung ano po yung nakala po nilang mga ah, i- evidence. At noong nakaraan pong January twenty-nine, twenty twenty-four, kasama po namin sila sa hearing po sa R T C Taguig para po makakuha po ng search warrant po para po sa Globe Telecom, para po doon po sa disclosure po ng computer data.
Okay. So, ano na po naging resulta ng search warrant na hiningi sa korte ng N B I?
Ah, bali, meron na pong search warrant, hindi pa lang po, nagbibigay pa po ang Globe. Ayaw pa po nila magbigay.
Gaano katagal na po ito since nag, uh, uh, kayo po ay lumapit sa N B I at N B I kumuha ng search warrant sa Globe para dun sa pagkalap na ebidensya tulad ng sa cellphone and all?
Bali, ilang buwan na rin po ang nak- nakakaraan.
One.
Months na rin po ang nakakaraan. Di pa rin po.
Mister Chair, pwede ba natin patawag tong Globe? Kasi ito yung problema din sa Globe, Mister Chair. Eh. Napakabagal nila.
Yes, uh, next hearing, uh, Your Honor. Uh, Comsec, take note, uh, Globe, uh, Globe ang uh, pinuntahan niyo, uh, Ching, Miss Ching Camilon?
Um, bali, nagkuha po kami, nag-hearing po kami sa R T C Taguig para po makakuha po ng search warrant sa Globe.
Sa Globe.
Nag-issue yung search Globe, yung court.
Nag, nag-issue na po ng search warrant, hindi pa lang po, ayaw pa lang po magbigay ng Globe para po makadagdag po sa ebidensya.
Yun nga, yun nga, Mister Chair, eh. Itong Globe, meron ng search warrant yung korte para doon sa telepono ni uh, Major. Ayaw pa rin ng Globe mag-comply.
Well, uh, kung basehan natin yung previous case, no, na imbestigahan natin dito sa committee, yung killing doon sa Vice Mayor ng Cagayan, uh, suspect natin yung mayor mismo.
Matanda
Uh, na, yeah, nag-file tayo, ang, ang P R O two, yung crime lab doon, nag-file ng uh, warrant sa korte, warrant to disclose computer data. Ngayon, pumunta yung Globe dito kasama sa hearing natin. Ang sabi ng Globe, ang computer data na ma-release nila, yung hanggang limitado lang daw doon sa yung uh, call data records. Kung anong number kinonek, kino, tinawagan or tinext. Pero yung content mismo ng text messages, wala daw silang storage doon. Hindi nila may release dahil wala storage. Pero hindi ako naniniwala, ha? Hindi ako naniniwala na walang...
So, so, so may, maybe pwede natin na uh, patawag din yung D I C T, Mister Chair.
Yes, pwede, pwede. Ang D I C T, yeah.
D I C T. Yeah, Department of Inter- Information Technology.
Kumsek, D I C T plus uh, Globe. Ha?
So, so Ma'am Ching Ching, so meron ng court order sa Globe para payagan na hingi yung mga data sa cellphone ni Major. Walang ginawang action ang Globe ni isa.
Wala pa po, sir. Wala pa po.
Nakita niyo katigasan ng ulo nitong Globe, Mister Chair?
Yes, uh, so far, nagsabi sa iyo ang N B I na wala talaga binigay ang Globe?
Wala po. Wala pong, nagsabi po sila na, opo.
Na-serve na nila yung warrant sa Globe.
Um, bali, in, in, na-serve, wala pa po silang sinasabi na na-serve na, pero meron na pong search warrant.
Anyway, kum, uh, Senator Tulfo, Kumsek, yung N B I na naghawak uh, ng kaso nila, imbitahan natin next hearing yung N B I para malaman natin yung, pati yung Globe, D I C T.
Yung, yung Globe, Mister Chair, sana, at saka D I C T. Para magkaalaman kasi yung sinasabi nung last hearing, I, I remember that, hmm.
Yes.
na hanggang doon lang sila sa tawag, back and forth.
Well, yeah.
But they cannot retrieve text messages. That's bullshit.
Text messages, wala. Wala.
We know for a fact na kaya yun. In fact, in fact sa ibang bansa, tulad sa U S, sa Europe, na na-retrieve po yung mga text messages, they have files pertaining to that.
Yeah.
Talagang ayaw lang po talaga nitong Globe. Ang sa kanila kasi, they would like to protect, okay lang yun, protect their uh, subscribers, data privacy law. Pero kung galing na po sa court yung dokumento, dapat respetuhin na. Mawawala yung data privacy law because that's a court order.
Yes, at saka sinabi naman ng Data Privacy Commission na uh, pwede yan, pwede i-release ng Globe kung lahat ng data na hawak nila kasama na yung content ng mga messages, pwede na release. Sabi ng Data Privacy Commission.
Pag, pag meron, especially pag may court order, Mister Chair.
Pag may court order, oh.
Ito pala, may court order na, eh, hindi pa rin po uma-action yung Globe.
Well, patawag natin yung Globe next week, next hearing.
Yes, sir.
Ah, thank you.
So, nagkakaroon ng parallel investigation, N B I at saka P N P.
Opo.
Para sa inyo, sino po mas mabilis sa pag-imbestiga?
Um, bali, para po sa akin, mas, um, mas na pumapanig po ako sa N B I dahil ako po mismo yung nakakakita kung ano po nangyari nung araw po na yun.
Ano pong pinagkakaiba doon sa investigation na ginagawa ng P N P versus sa N B I, ma'am?
Um, bali, yun pong sa P N P, wala po akong nakikita na mga witness na sinasabi po na nila na nakakita po ng katawan po ng kapatid ko na nililipat. Kahit po yung, um, hindi ko naman po sila ibinababa kasi Tawag po dito. Kahit po doon sa pagkuha po ng D N A sample, wala man lang po kaming nakita na, oh, ito po yung picture ng dugo or yung hair strand po na sinasabi. Wala po kaming nakitang ganun. Pero yung sa N B I po, alam ko po na yun pong mga tao na involved po dito, sila po talaga.
Okay, so in other words, mas thorough, mas mabusisi yung N B I pag-imbestiga kaysa sa P N P, mas satisfied kayo.
Opo. Opo. Opo.
Mister Chair, um, marami na po kong kaso. Kanina sa opening statement ko, sinabi ko naman hindi naman lahat sa P N P loko-loko. Napakarami pa rin po mababait sa inyo sa P N P and I salute them because I have so many good friends in the P N P. In fact, may mga relatives pa ako sa P N P. However, yung bang may bulok na itlog doon, yung kabulukan ng itlog na yan, nahawaan po yung mga malilinis sa P N P. I have so many instances. In fact, meron pa pong colonel na involved sa crime. Pag pulis kasi ang involved, nagiging baby-baby ng investigation. Yun po napapansin ko sa Napolcom, siguro, this is, you would agree with me. Pag P N P po, kapwa P N P ang involved sa crime or suspect sa isang krimen, ang tagal ng proseso. And I experienced that so many times, Mister Chair. Sobrang lenient sila imbestigahan yung kabaro nila. Pero kung yan ay hindi nila kabaro, kung yan ay tricycle driver, jeepney driver, aba, nakakulong na. May kasama pang kulata. Pero pag pulis, naku, sobrang baby. Inaamo-amo pa. Lahat ng karapatan ibibigay. Of course, give him his rights. Pero naman, do your best to do your job. Just like what Ma'am Ching Ching said. Sa N B I, very thorough investigation. Pero sa inyo, binibaby-baby nyo. Kaya nga I suggest, N P, pwede ba natin gawing requirement sa hiring sa lahat ng gusto maging pulis o pagkapasok niya pagkapasok sa P N P na kolektahan ng D N A sample ang bawat recruit at ilagay sa database?
Kasama na yan sa ating ginawang uh, D N A, uh, uh, D N A forensic uh, law. Kasama yan. Lahat.
Ngayon pa lang.
Oh, lahat kasama.
Very good. Kasi kung, kung
So lahat ng pulis dapat mayroong database ang uh, ang uh, D N A uh, center ng P N P. So
so kung, kung yan po ay nangyari pa sana noon, sapul na to.
ah uh, sa poll na, sa poll na, sa poll na. Ngayon lang wala pa eh. Uh, tumatakbo. Sana yung ano ng parliamentary status ng batas na yun? Jo, for interpellation na. Uh, tulungan natin na mabilis yung eh, thank you, thank you, Your Honor.
I will support, Mister Chair. I will support.
Okay, in fact, co-author daw pala ako dyan, Mister Chair. Co-author ako dyan. Yes. Uh, tulungan kita sa interpellation pertaining to that para yan po ay maging ganap na batas.
Yes, thank you, thank you, thank you, thank you.
Now, um, Ma'am Ching Ching, nagsampa na ng kaso ang N B I at nagsampa ng kaso ang P N P.
Opo.
P N P, may sarili kayong kaso isinampa.
Yes, sir, the kidnapping and serious illegal detention against De Castro.
Wala po sila pang naka-file na. Ah, ang N B I po ata, sir, hindi pa po nagpa-file ng ng kaso at inihintayan pa nga po ang ang ano nung Globe, yung pagbibigay nila ng ng ano bang tawag dito? Ng action po para mas ma- mapaigi pa po yung investigasyon nila sa ngalan po ng ano ng data.
Okay. Uh, sa P N P, ano na po yung status ng case na ipinal niyo po na serious illegal detention? Sir, laban kay Major?
Sir, we're still awaiting for the resolution, sir, kasi the case was elevated to the regional level of the regional state prosecutor after the in- after the inhibition of the Batangas prosecutor's officer.
Pina-inhibit niyo po yung prosecutor? And, and what was the reason again, sir, why you requested for inhibition of the uh, prosecutor?
The because the counsel of Mister Magpantay is a former fiscal and retired judge of Batangas province, sir. She frequented the office of the prosecutor's office. So with consultation with the Camilon family, we decided to file for Batangas Prosecutor's Office to inhibit and have the case elevated to the regional level of the D O J, uh, Regional State Prosecution, sir.
And I would abide to what I've been saying, give credit where credit is due. And you did a good job on that aspect. Thank you.
Thank you, sir.
Thank you, Colonel. Magandang ginawa niyo. Good move. Good, good move.
Uh, Senator Tulfo, uh, kung i-elevate nyo sa regional level, saan na magagaling ang prosecutor? Regional State Prosecutor.
Yes, sir. The, the case is still under P I, sir. Uh, waiting.
Eh baka mamaya, mga taga Batangas pa rin yung nasa regional level, ha? Tingnan nyo. Baka mas maganda, elevate na sa national, uh, National Prosecution Office talaga. Uh,
Hindi naman, sir. Uh, I don't think the R S P, sir, will uh, put the, the reputation of their office at stake, sir, with, with this case, sir. Okay na.
sigurado na kayo doon, ha?
Yes, sir. Yes, sir.
Kasi ang Batangas, part pa rin ng Region four A, di ba?
Yes, sir.
Sige, go ahead.
Ang ibig sabihin kasi, Colonel, ni uh, uh, Mister Chair, sana uh, sa Manila na lang para talagang malayong malayo. Kasi kung Batangas, probinsya pa rin yan, baka meron pa rin siyang influence within that area. Although, sinabi ko na sa iyo, I commend you for that, doing that uh, dahil at least naipalayo ng konti. Kasi sabi niyo, he frequents yung council niya, he frequents that, uh, ano, yung korte na yan. So inilayo niya lang ng konti. Pero may point nga naman si uh, Mister Chair, Senator De La Rosa, sana Nagpa-inhibit na rin kayo at nag-request ng transfer of venue, sana doon sa malayong malayo na kung saan totally zero influence na siya. Yung point ni, ano pong sagot niyo doon ulit?
Uh, we will consider that, sir, no? Uh, with consultation from the Camilon family. Uh, we don't do action without their nod, sir. Uh,
Since nandito na lang sila, di ikonsulta natin. Ma'am, nakikinig kayo kanina pa, Ma'am Rosario. Sinabi nila, nilipat nila sa ibang venues, pero Batangas pa rin yung mag-handle ng case. Sa region pa rin, level, which is Batangas province pa rin. Ngayon, ang suggestion ni uh, Senator Bato de la Rosa, i-transfer sa malayong malayong lugar, labas na Batangas, tulad halimbawa ng Manila, o Cavite, o Quezon City. Ano pong sa inyong palagay? Kasi raw kailangan konsultahin daw kayo.
Ah, sa, sa amin po naman, sir, dahil kami naman po talagang nagtitiwala sa kanila. Kung, kung ano po yung alam din nila na mas makakabuti at makakatulong po sa pagresolba ng kaso, doon po kami, sir. Kung, kung mamarapatin po nila na dalahin doon sa mas malayo para makalayo talaga sa, sa kanila, willing naman ho kami.
So, in other words, Ma'am Rosario, okay kayo dun sa suggestion ni Senator Bato na ilabas sa Batangas yung kaso. With your permission daw, sabi ni Colonel Malinaw, papayag naman daw sila. Ano pong inyong palagay? Ano pong
Okay lang po, sir. Okay lang po sa amin kung ano po yung at, ah, mas makakahigit pa na, na ganda o makaka, mas makakatulong para po magkaroon talaga ng linaw.
Mas makakatulong nga po, tulad po sinabi ni Senator Bato, eh pag yan po inilipat sa malayong-malayong lugar, wala sa Batangas, mas malakas ang laban po natin.
Opo. Ah,
Kasi wala na siyang influence.
opo.
Totally yung, yung ah, council. Kasi yung council, sabihin na natin, ah, anong lugar po ito sa Batangas? Yung, yung kaso, pinagmulan?
uh, Batangas uh, Provincial Prosecutor's Officer.
Saan po banda Batangas City?
Batangas City, sir.
Tapos pi- transfer sa province.
San Pablo, sir. Uh, that is based, ang D O J Regional State Prosecution, sir, is based in San Pablo City, sir. In Laguna.
Kaya nga, Batangas pa rin.
Laguna, sir. Laguna.
Ah, Laguna na.
Yes, sir.
Okay. So sabi mo kasi Batangas Provincial, so Laguna na.
Yes, sir.
Komportable na po kayo, Ma'am, Laguna.
Okay, okay naman po na kung, kung yun po eh, baka naman ho hindi na yun mapapasok nung ikangay nang galing sa Batangas na nakaka-impluwensya, eh sa akin, sa amin nga ho'y kahit saan, basta saan ho yung mas higit na makakatulong, sir.